Nakaputi ang biglang tumayo sa tabi nila. "Mga taga-Galilea," sabi nila, "bakit kayo narito nakatingala sa langit? Itong si Jesus na umakyat sa langit ay magbabalik tulad ng nakita ninyong pag-akyat niya." Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Karunas! Thank you. Thank you, Sisi Karunas. Happy Mother's Day, Karunas. Ay, Karunas, lalaki. You're a boy o girl? Ha? Ha? Oh, sige na doon. Oh, doon, doon, doon. Kailangan harangan natin yan. Huwag mo tanggalin yan, ah. Ah, girl. Ah, oh, girl, girl. Happy Mother's Day, Karunas. Thank you, thank you.
Bat. Bat.
Bat. Ano yung bat? Huwag na, init doon, init. Oh, sige na kayo, magkakanta na si Mamsi. Sige na. Wow, kumanta ng Alleluia ang aking apo. Ito po ang Salmong Tugunan. Habang umaakyat ang Diyos, ang tambuli tumutunog. Habang umaakyat ang Diyos. Habang umaakyat ang Diyos, ang tambuli tumutunog. Magdiwang ang lahat ng mga nilikha, pumalakpak kayong may awit at tuwa. Bilang pagpupuri sa Diyos na dakila, ang Diyos na poon kataas-taasan ay dakilang haring dapat katakutan. Siya'y naghahari sa sangkatauhan. Habang umaakyat ang Diyos, ang tambuli tumutunog.
Umakyat sa trono ang Panginoong Diyos. Hatid ng tambuling malakas ang tunog. Masayang sigawan ang pinansuog. Purihin ang Diyos, siya ay awitan, awitan ng hari, siya'y papurihan. Habang umaakyat ang Diyos, ang tambuli tumutunog. Ang Diyos siyang hari ng lahat ng bansa. Awit at purihin ng mga nilikha. Maghari siya sa lahat ng bansa. Magmula sa tronong banal at dakila. Habang umaakyat ang Diyos, ang tambuli tumutunog. Habang umaakyat ang Diyos, ang tambuli tumutunog. Ha? Oo. Ah, sige. Amen. Amen. Thank you, thank you.